Hindi sanhi ng kalikasan kundi posibleng nag-ugat umano sa leak ng isang Chinese laboratory ang COVID-19 pandemic na nagparalyze sa buong mundo. Sinabi yan ng Central Intelligence Agency, CIA ng Amerika. Bagamat sinabi ho ng CIA na low confidence o mababa ang posibilidad na tama ang kanilang assessment, inaalam pa rin nila kung natural na nangyari o galing sa laboratorio ang coronavirus. Ayon sa direktor ng CIA na mapa-common sense man o siyensya, lahat ay nagtuturo na galing po ang COVID-19 sa Wuhan Institute of Virology dyan po sa China. Sabi po ng China, suportado nila ang research para malaman ang pinagmulan ng virus pero mukhang pinupolitika umano ng Amerika ang isyong yan. Wala rin naman ang kredibilidad na sabihing Chinese laboratory leak ang ugat ng pandemya. Una na rin sinabi ng Federal Bureau of Investigation, FBI,